Sa isang liblib na baryo sa gilid ng kagubatan, kung saan ang mga bahay ay gawa sa kahoy at pawid, at ang mga daan ay nilalatagan ng basang lupa tuwing tag-ulan, doon naninirahan si Jun. 10 taon pa lamang siya, ngunit ang kanyang kuryosidad ay tila walang hangganan. Sa bawat araw, palaging may tanong ang bata kung bakit bumubuga ng usok ang bundok sa di kalayuan, kung paano nagkakaroon ng liwanag ang mga alitaptap, o kung bakit sinasabi ng matatanda na may mga espiritu sa kagubatan. Ngunit higit sa lahat, ang tanong ni Jun na tila walang kasagutan ay tungkol kay Mang Kardo, ang matandang manggagamot ng baryo. Si Mang Kardo ay kilala sa kanyang kakayahang magpagaling ng mga may sakit, magpatahimik ng mga alulong ng hangin tuwing may bagyo, at magbigay ng payo na tila alam ang mangyayari bago pa ito maganap. Sa edad na 65, si Mang Kardo ay misteryoso, tahimik at bihirang makihalubilo. Ang kanyang kubo ay nasa gilid ng kagubatan, malayo sa kabahayan at palaging may usok na lumalabas mula sa bintana nito. Usok na amoy insenso, halong damo at kahoy. Isang hapon matapos ang mahabang ulan, nagpasya si Jun na puntahan si Mang Kardo. Nagsimula siyang maglakad sa makipot na daan papunta sa kubo ng matanda. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang balat, ang basa ng damo sa ilalim ng kanyang mga paa, at ang amoy ng sariwang lupa na tila sumasabay sa kanyang bawat hinga. Ang paligid ay tahimik maliban sa tunog ng patak ng tubig mula sa mga dahon ng puno at ang paminsang pag-iyak ng ibon na tila nagbabantay sa kanyang paglalakbay. Nang marating niya ang kubo, tumigil siya sa harap ng pinto. Ang kubo ay maliit, may bubong na tila lumulundo sa bigat ng ulan, at ang mga dingding ay may bakas ng panahon, may mga bitak at kalawang. Sa loob, tanaw niya ang mahinang liwanag ng kandila at ang anino ng matanda na nakaupo sa sahig, tila may ginagawa. Ang usok ng insenso ay lumalabas mula sa isang maliit na bintana at ang amoy nito ay nagpaalala kay Jun ng mga seremonya tuwing pista sa baryo. "Manong Kardo," tawag ni Jun, bahagyang nanginginig ang boses. Hindi niya alam kung bakit, pero may kakaibang bigat ang lugar na iyon. Parang binabantayan ng mga mata na hindi niya nakikita. Hindi sumagot si Mang Kardo. Sa halip, tumayo ang matanda at marahan siyang lumapit sa pinto. Nang bumukas ito, bumungad kay Jun ang mas malakas na amoy ng insenso at ang malamig na hangin mula sa loob ng kubo. Ang matanda ay may suot na lumang barong na tila yari sa abaka, at ang kanyang mga mata ay malalim, parang dagat na nagtatago ng lihim. "Anong kailangan mo, bata?"
Tanong ni Mang Kardo, malamig ang boses ngunit hindi galit. Gusto ko pong malaman kung paano ninyo nagagawa ang mga bagay na sinasabi nilang mahika. Sagot ni Jun, diretso ang tingin sa matanda. Totoo po bang may espiritu sa kagubatan? Totoo po bang kaya ninyong kausapin ang mga ito? Bahagyang ngumiti si Mang Kardo, isang ngiti na tila may halong awa at panunuya. Ang mga tanong mo, bata, ay hindi madaling sagutin. Pero kung talagang gusto mong malaman, pumasok ka. Pag-aalinlangan ang naramdaman ni Jun, ngunit ang kanyang kuryosidad ang nag-udyok sa kanya. Pumasok siya sa loob ng kubo. Ang sahig ay gawa sa kahoy na may mga bitak at ang mga dingding ay puno ng mga nakasabit na dahon, ugat at bote na may likidong iba't ibang kulay. Sa gitna ng silid, may maliit na altar na may kandila, mga alitaptap na tila nakapaligid dito at isang mangkok na may usok na unti-unting pumapailanlang. Ang amoy ng insenso ay mas matindi sa loob at naramdaman ni Jun ang init ng kandila na parang sumusunog sa hangin. Uupo ka ba o tatayo ka lang dyan? Tanong ni Mang Kardo habang inilalagay ang isang dahon sa mangkok. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, puno ng kalyo, tanda ng mahabang taon ng paggagamot at paghawak sa lupa. Umupo si Jun sa isang maliit na bangko malapit sa altar. Paano po ninyo nalalaman ang mga bagay na hindi naman nakikita? Saan po galing ang kapangyarihan ninyo? Hindi agad sumagot si Mang Kardo. Sa halip, kinuha niya ang isang bote na may likidong kulay berde at ibinuhos ito sa mangkok. Ang usok ay biglang lumakas at ang amoy nito ay nagbago, naging mas matamis, parang sariwang prutas na hinaluan ng damo. Ang mga alitaptap ay nagsimulang gumalaw, tila sumasayaw sa hangin, at ang liwanag ng kandila ay tila mas lumiwanag. Ang kapangyarihan, bata, ay hindi basta nagmumula sa mahika. Ito'y bunga ng pananampalataya, sakripisyo at koneksyon. Ang mga espiritu sa kagubatan ay hindi basta-basta nagpapakita. Kailangan mong magpakumbaba, kailangan mong mag-alay. Mag-alay? Tanong ni Jun, hindi maitatago ang takot sa kanyang boses. Ano po ang ibig ninyong sabihin? Hindi sumagot si Mang Kardo. Sa halip, tinuro niya ang altar at ang mga alitaptap na tila nagbabantay dito. Tingnan mo ng mabuti, bata. Ang mga bagay na mahalaga ay hindi palaging nakikita ng mata. Pero nararamdaman ito ng puso. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ni Jun ang kakaibang lamig sa hangin, ang bigat ng lugar at ang tila bulong ng ulan sa labas. Ang kanyang puso ay bumilis ang tibok at ang kanyang isipan ay puno ng tanong. Ano ang ibig sabihin ni Mang Kardo? Ano ang nasa altar? At bakit tila mayroong hindi maipaliwanag na koneksyon sa pagitan ng matanda, ng lugar, at ng kalikasan?
Sa gitna ng kanyang pag-iisip, biglang lumakas ang hangin sa loob ng kubo. Ang kandila ay halos mamatay at ang mga alitaptap ay biglang nawala. Naramdaman ni Jun ang malamig na dampi ng hangin sa saliblib na baryo ng San Gabriel, kung saan ang makakapal na kagubatan ay tila may sariling buhay. Naglalakad si Jun sa makipot na daan. Ang hangin ay malamig, dala ang amoy ng basang lupa at sariwang damo matapos ang maghapong ulan. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang pagpitik ng tubig sa mga dahon, ang bulong ng hangin sa pagitan ng mga puno, at ang malalayong huni ng mga ibon na tila nagbababala. Ang kanyang maliit na katawan ay nakabalot sa manipis na jacket, ngunit hindi nito lubos na mapigil ang dampis ng hangin na bumabalot sa kanyang balat. Si Jun, 10 taong gulang, ay kilala sa baryo bilang isang batang likas na mausisa. Sa tuwing may kwento tungkol sa mga engkanto o manggagamot, siya ang unang nagtatanong. Ang kanyang mga mata ay puno ng kuryosidad, ngunit sa likod nito'y may bahagyang pag-aalinlangan. Sa araw na ito, ang kanyang layunin ay ang makausap si Mang Kardo, ang matandang manggagamot na naninirahan sa gilid ng kagubatan. Si Mang Kardo ay kilala hindi lamang sa baryo, kundi pati sa mga kalapit na lugar bilang isang misteryosong tao. May kapangyarihang magpagaling, magbasa ng kapalaran at mag-usap sa mga espiritu. Ngunit sa kabila ng kanyang reputasyon, iilan lamang ang tunay na nakakakilala sa kanya. Pagdating ni Jun sa kubo ni Mang Kardo, ang paligid ay tila nabalot ng kakaibang katahimikan. Ang kubo ay gawa sa lumang kahoy, may bubong na pawid, at nakapalibot dito ang mga palumpong ng halaman na hindi niya kilala. Sa labas, may nakasinding kandila na naglalabas ng usok na may amoy insenso. Ang ilaw ng kandila ay sumasayaw sa hangin at ang anino nito ay gumagalaw sa dingding ng kubo. Nagdadala ng kakaibang damdaming hindi maipaliwanag ni Jun, halo ng kaba at pagkamangha. "Jun," tawag ni Mang Kardo, lumabas mula sa loob ng kubo. Ang matanda ay may maputing buhok, kulubot na balat, at mga mata na tila nakakita na ng libong kwento. Nakasuot siya ng lumang barong na may mga mantsa ng lupa. "Anong ginagawa mo rito? Malapit ng dumilim." "Gusto ko lang pong malaman ang sekreto ninyo," sagot ni Jun, diretso ngunit may halong pag-aalinlangan. "Sabi nila, kaya niyo raw pong mag-usap sa mga espiritu. Totoo ba iyon?" Pinagmasdan siya ni Mang Kardo. Ang tingin nito malalim, tila binabasa ang kanyang kaluluwa. "Maraming bagay sa mundong ito ang hindi basta-basta maintindihan, Jun. Pero kung gusto mong makita, sumama ka sa loob." Pumasok si Jun sa kubo at agad niyang naramdaman ang init ng kandila at ang amoy ng insenso na mas matindi sa loob.
Sa gitna ng silid, may maliit na altar na puno ng mga lumang gamit, mga kahoy na rebulto, bote ng langis at dahon ng halaman. Sa tabi nito ay may isang mangkok na may tubig kung saan sumasalamin ang liwanag ng kandila. Tumayo si Mang Kardo sa harap ng altar, hawak ang isang dahon ng halamang hindi kilala ni Jun. Ang kapangyarihan ay hindi basta-basta nagmumula sa mahika, sabi ng matanda habang dahan-dahang inilubog ang dahon sa mangkok. Ang tubig ay tila kumikinang at narinig ni Jun ang mahina, malalim na tunog na parang bumubulong. Hindi niya alam kung ito'y galing kay Mang Kardo o sa mismong paligid. Ito'y nagmumula sa koneksyon, sa kalikasan, sa mga espiritu, sa pananampalataya. Hindi ito tungkol sa mga spell o seremonya. Ito'y tungkol sa pakikinig. Biglang narinig ang malakas na sigaw mula sa labas ng kubo. Isang babae ang tumatakbo, basang-basa sa ulan, halos hindi makahinga. "Mang Kardo, tulong! Ang anak ko! Hindi siya gumagalaw!" Tumayo si Mang Kardo, ang kanyang mukha ay nagbago mula sa pagiging kalmado tungo sa seryoso. "Jun, manatili ka rito," utos niya, ngunit si Jun ay hindi nakinig. Sumunod siya sa matanda, ang kanyang kuryosidad ay mas matindi kaysa sa kanyang takot. Sa labas, ang ulan ay muling bumuhos at ang dilim ng kagubatan ay tila mas naging mabigat. Sa harap ng kubo, nakita ni Jun ang babae, hawak ang batang tila nawalan ng malay. Ang mukha nito ay maputla at ang katawan ay malamig. Sa kabila ng ulan, naramdaman ni Jun ang init ng tensyon sa paligid. Sa isip niya, ang tanong ay hindi na kung paano ginagawa ni Mang Kardo ang kanyang kapangyarihan, kundi kung ito ba'y tunay na makakapagligtas sa buhay. Sa isang liblib na baryo na nakayakap sa gilid ng makapal na kagubatan, nag-uumpisa ng dumilim ang langit sa pagbagsak ng ulan. Ang mga patak nito ay bumubuo ng musika sa mga dahon, habang ang amoy ng basang lupa ay bumabalot sa paligid. Sa gitna ng ganitong katahimikan, naroon si Jun, 10 taong gulang, basa ang tsinelas at may bitbit na lumang payong na butas na ang gilid. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa kabila ng madilim na ulap, puno ng kuryosidad. "Narinig ko po na kaya ninyong makipag-usap sa mga espiritu," bungad ni Jun nang makalapit siya sa maliit na kubo ni Mang Kardo. Ang kubo ay halos natatakpan ng mga gumagapang na halaman at sa loob nito ay may mahinang liwanag ng kandila na sumisilip mula sa bintana. "Totoo po ba iyon?" Si Mang Kardo, isang matandang mahigit 60 taong gulang, ay nakaupo sa harap ng isang maliit na altar na puno ng mga anting-anting, mga dahon at isang mangkok ng insenso. Ang kanyang buhok ay maputi na at mahaba at ang kanyang mukha ay tila inukit ng panahon. Hindi niya agad sinagot ang tanong ni Jun. Sa halip, tumingin siya sa bata, tahimik ngunit tila bumabasa ng kung anong hindi nasasabi.
"Bakit mo gustong malaman, bata?" Tanong ni Mang Kardo sa mababang tinig, habang pinupulupot ang isang tali sa daliri niya, tila may binubuo siyang mahiwagang buhol. "Curious lang po ako," sagot ni Jun, ngunit ang kanyang boses ay may halong kaba. "Sabi po kasi ng mga tao sa baryo, kayo raw po ang tumutulong kapag may sakit o may nawawala. Gusto ko pong malaman kung paano ninyo iyon nagagawa." Tumayo si Mang Kardo, ang mga buto niya'y tila nagkakalansing sa bawat galaw. Pumunta siya sa likod ng altar at kumuha ng isang maliit na garapon na puno ng likidong kulay berde. "Kung ganon, sundan mo ako," sabi niya. Hindi na nagtanong pa si Jun. Sumunod siya kahit nanlalamig ang kanyang mga paa sa basang damo. Dinala siya ni Mang Kardo sa gilid ng kagubatan kung saan ang mga puno ay tila humahalik sa langit. Ang paligid ay madilim, ngunit ang mga alitaptap ay nagmistulang mga bituin na nagkikislapan sa lupa. Sa gitna ng clearing, may isang bilog na bato na tila altar. Doon inilagay ni Mang Kardo ang garapon at sinindihan ang isang kumpol ng insenso. "Manood ka," sabi ni Mang Kardo, habang ang usok mula sa insenso ay dahan-dahang pumailanlang sa hangin, sumasama sa malamig na dampis ng ulan. Binulong niya ang mga salitang hindi maintindihan ni Jun, tila wika ng kagubatan. Biglang sumipol ang hangin at ang mga dahon sa paligid ay nagsimulang kumislap sa liwanag ng mga alitaptap. Si Jun ay napasinghap. Sa kanyang harapan, tila may mga anino na naglalaro sa usok. Ang mga ito ay hugis tao, ngunit hindi malinaw. Ang kanilang mga galaw ay tila sumasayaw sa ritmo ng bulong ni Mang Kardo. "Ano po yan?" Tanong ni Jun, nanginginig ang boses. "Mga espiritu ng kagubatan," sagot ni Mang Kardo, ngunit hindi niya inalis ang mga mata sa mga gumagalaw na anino. "Sila ang nagbibigay sa akin ng lakas. Ngunit hindi ito basta kapangyarihan, bata. May kaakibat itong sakripisyo." Napatitig si Jun sa matanda, ngunit bago pa niya masabi ang kanyang susunod na tanong, isang malakas na tunog ang pumukaw sa kanilang dalawa. Parang may bumagsak na puno sa di kalayuan. At kasunod nito ay ang sigaw ng isang babae mula sa baryo. Si Jun ay napatayo, ang puso'y bumilis ang tibok. "Tila may nangyayari," sabi ni Mang Kardo. Ang kanyang mga mata ay biglang naging seryoso. "Halika, Jun, malalaman mo ngayon ang tunay na dahilan ng lahat ng ito." Sa gilid ng isang liblib na baryo, kung saan ang kagubatan ay tila may sariling buhay, naglalakad si Jun sa makipot na daan na nababalot ng basang damo. Ang ulan ay patak-patak na lamang, ngunit ang simoy ng hangin ay malamig, parang nagbabanta. Ang mga alitaptap ay nagsisiliparan, nagliliwanag sa dilim na unti-unting bumabalot sa paligid.
Sa kabila ng kanyang murang edad, hindi mapigilan ni Jun ang kanyang pag-usisa. Ang mga kwento tungkol kay Mang Kardo, ang matandang manggagamot na sinasabing may kakayahang makipag-usap sa mga espiritu ng kagubatan, ay tila kumukuryente sa kanyang isipan. Sa wakas, narating niya ang kubo ni Mang Kardo. Ang kubo ay nakatayo sa gitna ng mga puno, parang tagapagbantay ng kagubatan. Amoy insenso ang paligid, may halong dampi ng basang lupa. Ang liwanag ng kandila mula sa loob ng kubo ay nag-aanyaya, ngunit may kakaibang bigat sa hangin na nagdudulot ng kaba kay Jun. Sa kabila nito, pumasok siya. Kakatok pa lamang ay inaanyayahan na siya ni Mang Kardo. "Jun," tawag ng matanda, ang boses ay mababa ngunit may kakaibang lakas. "Ano ang kailangan mo?" "Mang Kardo, totoo po bang kaya ninyong kausapin ang mga espiritu?" Tanong ni Jun, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa kuryosidad. Ngumiti si Mang Kardo, ngunit may lungkot sa likod ng kanyang mga mata. "Hindi ito basta mahika, hijo. Ang ginagawa ko ay sakripisyo, pagbibigay ng sarili sa kalikasan at sa mga espiritu ng baryo. Hindi ito kasing ganda ng iniisip mo." Hindi naintindihan ni Jun ang sinabi ng matanda, ngunit lalo siyang naging interesado. "Pwede po bang makita? Paano ninyo ginagawa?" Tumayo si Mang Kardo at kinuha ang isang mangkok na gawa sa kahoy. Binuksan niya ang isang kahon na puno ng mga tuyong dahon at ugat. Ang amoy nito ay kakaiba, parang pinaghalong sariwang damo at nasunog na kahoy. Nilagyan niya ang mangkok ng mga ito saka sinindihan gamit ang kandila. Ang usok ay umakyat, bumalot sa loob ng kubo, tila gumagawa ng sariling mundo. "Manood ka," sabi ni Mang Kardo. Ang kanyang boses ay tila nagbago, mas malalim, mas misteryoso. "Magsisimula na ang seremonya." Nagdasal ang matanda sa wika na hindi naiintindihan ni Jun. Ang tunog ng pagpitik ng apoy mula sa kandila, ang pagbulong ng hangin sa labas, at ang pag-iyak ng mga ibon sa kagubatan ay parang nagkakaisa, sumasabay sa dasal ni Mang Kardo. Ang mga mata ni Jun ay hindi maalis sa mangkok, kung saan ang usok ay kumikilos na parang may sariling buhay, bumubuo ng hugis ng mga puno, hayop at tao. Biglang lumakas ang hangin sa labas, bumukas ang pinto ng kubo. Tumayo si Jun, natatakot ngunit hindi makagalaw. Sa gitna ng kaguluhan, nagsalita si Mang Kardo. Ang kanyang boses ay tila nanggagaling hindi lamang sa kanya, kundi sa buong paligid. "Ang kagubatan ay buhay, Jun. Ang mga espiritu ay narito, ngunit hindi sila laging mabuti."
Sa sandaling iyon, narinig nila ang sigaw mula sa baryo. Isang babae ang tumatakbo papunta sa kubo. "Mang Kardo, tulong! Ang anak ko nawawala sa kagubatan!" Agad na tumayo si Mang Kardo. Ang kanyang kilos ay mabilis at determinado. Ngunit bago siya lumabas, tumingin siya kay Jun. "Ito ang sinasabi ko, hijo. Ang kapangyarihan ay hindi laro, eh, may sakripisyo ito." Hindi alam ni Jun kung ano ang gagawin. Ang kanyang puso ay kumakabog, ang kanyang isipan ay puno ng tanong. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, naramdaman niyang may kakaibang bagay siyang natutunan. Ang kagubatan, ang espiritu, ang kapangyarihan, lahat ng ito ay mas malalim kaysa sa kanyang inaakala. Nang lumabas si Mang Kardo upang tulungan ang babae, naiwan si Jun sa loob ng kubo. Tumingin siya sa mangkok, sa usok na unti-unting nawawala. Ang amoy ng insenso ay nanatili, ngunit ang bigat sa hangin ay tila bumaba. Sa kanyang murang edad, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad na hindi niya pa lubos na maintindihan.